Magandang araw sa inyo! Ang babasahin ko sa inyong kwento ay Mga Tinapay ni Tinay. Kwento ni Gina Unson-Rivera at iginuhit ni Domz Agsaway. Ako si Tinay. Mahilig ako sa tinapay. Kaya kong kumain ng tinapay araw-araw. Kaya yung almusal ko sa bahay, pati baon ko sa eskwelahan, ay iba't ibang klase ng tinapay. Minsan, sumasama ako kay nanay, pumupunta kami sa panaderya para pumili ng paborito kong tinapay. Ako'y nasasabik kapag nasasaksihan ko yung pandesal na lumalabas sa pugon. Ang ilong ko ay kinikiliti ng amoy nito. Natutuwa rin ako kapag nakikita ko ang matamis na ensaymada o yung monay na may hati sa gitna. Pati yung malutong na biskotso na sinasawsaw ni nanay sa kape. Minsan, nilalaro ko pa yung tinapay na ang tawag ay kalihim. Para itong malalaking labi. Bumibili rin kami ng tinapay para sa sandwich ni tatay. May mga tinapay rin na may palaman na, katulad ng pandikoko at CPA. Minsa'y marami, minsa'y nabenta na ang lahat. Kaya maaga kaming dumadalaw sa panaderya. Ang sarap talaga ng tinapay!